Isang magandang araw mga ka-e-bike, si Mami S po ulit nagbabalik. Nakita ninyo na isang tricycle ang biglang humarang sa daan ko kaya tayo po ay mag-iingat-ingat. So sa araw na ito ay hahatid ko po yung aking senior high school. So gamit po namin tong aking ebike buhat pa ng elementary, junior high school, and then ngayon senior na siya. So nakikita ninyo mas malaki pa sa akin ngayon ang aking estudyante. So sa araw-araw na pagpunta namin sa school, kailangan ko nang i-video kasi may mga pangyayari na minsan ay muntik-muntikan na yung maaksidente. So ngayon, ginawan ko ng video lahat ng aking lakad para makita ninyo kung ano nangyayari, kung paano lalagpas-lagpasan na lang yung ating ebike sa daan. So tayo mga nag-e-bike ay mag-ingat po tayo kasi mabagal po tayo sa daan at marami pong nagmamadaling mga sasakyan. So, nandito po ang mga pangyayaring nagaganap ngayon sa araw-araw na paghahatid ko sa school. So, ang aking gamit na ebike ay 8 years na. So, sa 8 years na yan, ay nakakadalawang beses pa lang po akong magpalit ng baterya. So, nasa pag-aalaga po natin ang ikatatagal ng buhay ng ating mga baterya. So, sa ating pagcha-charge, kailangan po may oras para po tumagal yung ating ebike. So, ang ebike na yan ay ERB. So, may sumunod pang isang model dyan, yun ang ERB2. So, may mga naglalabasan pa po tayo ngayong mga ebike. So, hintayin po ninyo yung ating mga bagong unit na ngayon na ipapakita po natin sa susunod. So, wala pa pong unit sa isang branch po natin sa ating mga kaibigan na may branch po dyan dito sa Santa Maria, Bulacan. So, hintayin po natin yung unit na yan. Yan po ay papakita ko po sa inyo. So, dito muna tayo sa unit ko na 2017. So, 2025 na po tayo ngayon. So, dalawang beses lang po ako magpalit ng baterya. So, mayroon po tayong mga dati ko pong video na ipapakita ko kung paano po tayo mag-alaga ng baterya. So, para po tumagal. Sa araw-araw na paghahatid ko sa school, siyempre, minsan natatakot din tayo sa mga naglalakihang sasakyan na dumadaan sa gilid natin. So tayo, pwede tayong tumabi na lang sa right side ng mabagal lang para hindi po tayo kagalitan ng mga driver ng mga malalaking sasakyan.
Di po natin maiwasan na yung mga namasadang tricycle, siyempre nagmamadali yan araw-araw. May naghahabol din sila ng oras. Hindi natin sila masisisi. Minsan, umiinit din ang ulo natin kasi nga nilalagpas-lagpasan tayo. Pero talagang ganun lang talaga ang ebike ay napakabagal, di po ba? So, tayo na lang po ang umiwas. Huwag na po tayong makipagsabayan sa kanila. Kasi po, hindi naman po kaya ng ating baterya ang mabilis at makipagsabayan sa kanila. So, need ko po na mag-video araw-araw, sabi ko nga po, para makita natin kung ano po ang nangyayari dito sa daan. Kaya makikita ninyo dyan sa pag-uwi ko ay may tricycle na biglang nag-cut sa akin. So, nabigla ako. So, tingnan po ninyo ang pangyayari. So, buti na lang ang pagmamaneho ko ay mabagal lang. Kasi minsan binibilisan ko yan para maramdaman ko rin kung ano yung problema ng ebike para masabi ko doon sa mga technician ng ebike kung ano yung nararamdaman ng ating ebike. So, isa nga po pala yan. Pag nakaramdam po na kakaiba yung paggamit natin sa ebike, minsan yung pagpreno, mga konting pakiramdam lang na hindi naman dating nangyayari sa atin. So, dapat sabihin na natin sa mga technician ng nwow. Okay po. Ayan, malapit na po tayo dyan sa pangyayari. So, may makikita kayo dyan na mga single na lumalagpas sa akin. Yung babae na siguro na malengke, nagmamadali. Yung kasunod, ayan yung babae. Kasunod na tricycle, nagmamadali. So, hindi na siguro napansin. So, nagpreno siya dyan. So, buti na lang mabagal ako. So, pinabayaan ko na siya. So, sana man lang pinalagpas na ako, di ba? Okay po, hanggang dito na lang. At marami po salamat. Sa susunod, marami pa po tayong pag-uusapan tungkol po sa ating ebike. So, marami pa po dyan na ipapakita sa inyo. So, magbagal na lang po tayo. Huwag po tayo makipagsabayan para po hindi naman po kainitan yung ating mga ebike. Okay, pag nakakita po ng ebike sa daan, ayan na naman po ang ebike mabagal. Diba? Pero kung tama pong ating pagmamaneho, so wala po silang masasabi, di po ba? Nasa atin po ang tamang gagawin kung paano po pagda-drive. So, para po hindi po tayo kagalitan ng mga ibang driver. So, maraming maraming salamat po at sa susunod, marami pa po tayong pag-uusapan so, tungkol po sa ebike. Hanggang dito na lang at marami pong salamat. Mga ka-ebike.